Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po. Yung inyo pong sasakyan ay in-impound ng mga police at bakit po? Naka-aksidente po ako, sir. Mm, Pero na. nasettle ko na po. Na-dismiss na, na po yung kaso. Opo. At dahil po ah, ay na uh, uh, nakasagasa, naka-aksidente? Opo, opo, Okay. Naka-sagasa walang, ano Aksidente ano. po, sir. Aksidente, okay. Reckless imprudence resulting in homicide and uh, damage to property. Eh tama lang ginawa ng mga polis dito. Walang impound sa sakyan mo. Opo, sir. At dumaan sa proseso at uh, yung korte, hinir yung case mo Opo. hanggang sa nag-order yung korte na i-release na. Opo, sir. Yung sasakyan mo dahil nag-file ng affidavit of desistance yung na-aksidente mo. Opo, sir. Good. Ngayon, saan po ito na impound, sir? sa CAA Las Piñas po. Impound Piñas. po Idol Rafi noong June 6 at nasunog po noong August 16. Bakit daw po nasunog? Ano sabi po ng mga pulis? Unang sabi po sa amin sir nung umaga po kami pumunta doon, baka napagtripan daw po ng mga rugby boy. Tapos nung gabi po kami bumalik kasi panggabi po yung investigador, ang sabi po nung naka-duty. Uh, sa where daw po ng Meralco nag-spark daw po. Sa, sa highway sa lang po nila nilagay sir. Eh. Hindi po sa loob ng impounding. Yung una po, pinagnakawan po si Rapi. Tapos ang sabi ng pulis, madami daw po talagang magnanakaw dun sa may iskinita. Attorney Garrett? Well, Senator, magandang hapon po. Okay. Yung sasakyan ni Sir Felinor ay inimpound ng mga pulis dahil nga nakaksidente, yes. pero hindi sa loob o sa compound ng police station, kundi yes, dun sa kalsada, sa tabi. Yes, po. And habang hawak-hawak ng mga polis, nasa kusudi ng mga polis yung sasakyan niya, e eh nasunog. May yes, pananagutan yes. ba yung mga polis? Meron po, Senator, kasi ang nature po niyan is parang it's a deposit, no? Uh, iniwan po ng isang tao yung kanyang property sa pangangalaga ng isang uh, another person, which in this case is the PNP. Kailangan po nag-exercise ng ordinary diligence man lang. Yung polis po para pangalagaan yung gamit na yan. Kasalanan po nila dito is that hindi po sa proper storage if I ano if I recall correctly po sir mm -hmm. sa labas mm -hmm. ng nila pinarada hindi po sa storage mismo Tama. ng police. Mm -hmm. So there's ano po there's negligence on the part of the police and they must they must answer for the damages caused to our complainant. So dapat garahe yes. ng presinto sa impounding area kung tawagin, 'di ba? Yes po senator, dapat to sa loob po ng impounding area and even if po nasa loob ng impounding area. Kailan po pangalagaan pa din 'yan? Correct. Kaya dapat may bantay, may security guard to make sure na walang magalaw doon sa mga sasakyan habang ito'y naka-impound. eh paano kung nakalagay, uh, impound at your own risk. <laughs> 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 Wala mong kasi baka wala yung... na sir. Wala pong hindi na, po ganun eh. Hindi po sila kayo parking. Hindi sila kayo parking. Okay. Kausapin natin itong kaibigan natin, si Colonel Jaime Santos. Nasa Las Piñas siya ngayon. Colonel Santos, magandang hapon po, sir. Sir, magandang hapon po sa inyo, Senator, at sa lahat po ng tagapakinig ng inyong programa. Aware na po kayo dito po sa problema uh, ni Mr. Filinor. Iradiel. Yes po sir at uh, in fact po nakausap ko po yung hepe niya kanina kasi uh, yung issue po sir, sir senator, yung doon po sa opisina ng traffic, nakaseparate po yun sa police station mm -hmm. dyan sa Casimiro Avenue at uh, matagal na rin po ako nakikipag-ugnayan doon po sa local traffic unit natin para naman po matulungan kami uh, pagdating sa yung founding area. Founding oh, so, area po yung uh, tapong lugar para po sa mga naiimbestigahan ng ating mga... Kapulisan pulisan dyan pagdating po sa traffic accident kaya po nandiyan hmm. sa gilid. So advice ko so, na yun po yun sana kay Colonel kung gano'n, uh, bakit hindi sila uh, mag-upa ng isang garahe impounding area at doon po itambak yung mga sasakyan na nakukumpiskaw hmm. na impound nila, Colonel. Uh, yes po. Sir, um, talagang ano po, nag, nag, effort po kami. Uh, in fact, meron nga po kami nakuha pero para naman po dun sa mga motor na mga naiimbestigahan din, pinagawang po pilit ng paraan. Pero yung mga sasakyan po sa ngayon, after this time po, nag effort po kami maghanap para po doon po namin ilagay yung mga nai-impound o impounded na sasakyan. Kasi ito pong sasakyan, I understand, naka-aksidente po ito, namatay po yung tao, kaya po in-impound. Oh. po, ang sabi po, opo, kaya po na-impound po yan eh. Opo, opo. Ngayon po, ang sabi po sa akin, uh, wala pa po silang kopya ng release order dahil as soon as na meron po, i-release po yan kaagad. Ngayon po, nung nalaman ko pong gaya nang nangyari, alam niyo, hihingi po lang ako, Senator, ng... Uh, ng uh, pagkakataon humingi ng dispensa doon sa uh, nasunugan ng sasakyan dahil nung August 16 po nangyari ito, accidentally yung kawad ng kuryente dumikit doon kaya nasunog, kasama yung isang sasakyan. May report po yan sa akin. Opo. Kaya lang sabi ko, alam nyo, tayo ka kung mananagot yan eh. Mm -hmm. Sabi ko sa kanilang ganun. Tayo mananagot yan. Ipa-estimate nyo na yan, pakuna ng litrato, gawa nyo ng report, punin mo yung damage cost nung kuryente, kaya nasunog. Itilitin natin, pagsamasamahin natin yung effort natin para sagutin yung gastos niya kasi nasa poder natin yan. Ayun. Tama. Ito po yung instruction ko. At uh, naging ko yung investigator, bakit nagkaganyan. Dapat yan, una alamin ko, nakatanggap na ba siya ng release order ng court. Kasi kung hindi pa... Meron na po sir. Ito po, uh, Colonel, sa harap ko po eh Kaso nga oh, po, po eh, paano nyo eh, tutubusin yung kanyang sasakyan, di na umaanda dahil nga sunog na po. Yes po. Kaya nga po uh, sir, sir senator, ipapa-estimate po namin yan at okay. uh, obligado po kami kaming uh, gawa ng paraan yan Opo. para po alamin po namin yung extent of damage caused by the fire. Tapos po, uh, pagtutulungan po namin na uh, maipagawa po yan the soonest possible time. At uh, hingin lang po namin yung yung release order din para pagkatapos po maipagawa, ma-release din po agad. Ah, sige po. Papuntahin ko na naman po dyan sa inyo sasamahan po namin itong si Sir Felinor <laughs> uh, para makausap po kayo ng personal at mapag-usapan nyo po kung papaano po yung maging arrangement doon sa pagpalit o uh, pag-repair o bayaran yung mga nasira po sa kanyang sasakyan. Salamat po, Colonel. Anytime po, Senator Sen. Sir. Maganda. Maraming salamat po. Thank you po. Okay, si Colonel Jaime Santos. Uh, napakatagal natin kaibigan niya. Palagi natin natatawagan. Talagang mabilis umaksyon niya. Solve na po, Sir Filinor. salamat po, uh, sir. Sasama namin kay K. Colonel. Makakarap niya siya at mag-usap kayong dalawa. Ayos Apo. na po ito. Okay? Pero pakita niyo po itong dokumento to Importante to Kasi galing sa korte. Opo. Sa sabi po kasi, Sir, sa fiscal, i-send si email daw po yung kopya nila din sa na, pero mas maganda. Okay po. Uh, sa, Curious lang po ako. Ah, nasa gasaan nyo, may namatay daw. ano uh, siya nakabike po siya eh. Tapos nung paparating na po ako sa kanya, bigla po siyang nag-change lane. Madaling araw po kasi na hindi, hindi po siya tumitingin siya. Talagang biglaan po yung pagka-change lane niya nung nasa likodan niya, na po ako eh. Saan to? Um, sa highway? Opo, oh, sa highway po. Sa hmm. Las Piñas po. Malapit po sa Perpetual. Nakainom ka? Hindi po, sir. Bali susunduin ko po sana yung tatay ko nun, sir sa bus terminal galing pong Bataan nung araw po na Okay. At nakipag-aayos ka na doon sa Toto sir. Mga kamag-anak kaya nag-issue sila ng affidavit of desistance. Opo sir. Okay, sige po. Salamat po. Attorney Gary, salamat. Thank you din po Senator. Okay.